Akala mo ba nakakatakot ang COMPETITION? Hinaharap yan, hindi yan iniiwasan. Alright sa negosyo. Takot ka ba sa COMPETITION sa negosyo? Kung ganon, tara, pag-usapan natin. Ako si Roy Condes, isang entrepreneur. Ito ang kwento ko tungkol sa COMPETITION pagdating sa pagnenegosyo. Nung nagsisimula ako sa pagnenegosyo, dumating sa akin ang COMPETITION. Hindi man siya tulad ng negosyo ko, pero yung mga negosyo na nauna sa akin sa lugar na yun. Napakahirap na sabayan sila. Una, matagal na sila sa industriya. Umabot na sila ng ilang dekada at mga kilala na sila sa larangan nila. Iniisip ko kung paano ko sila sasabayan. Kung tatalunin, napaka-imposible. Kaya inisip ko kung paano ko sila masasabayan. Kaya pinag-aralan ko yung mga produkto nila, yung mga kahinaan at kalakasan ng mga produkto nila. Kaya ginalingan ko sa online marketing and physical marketing na ikaw magagamit mo rin sa mga kalaban mong mga pagkain o mga serbisyo tulad ng negosyo na ginagawa mo. Kaya bilang negosyante, huwag kayong matakot sa COMPETITION. Natural lang yan. Kasi kung walang COMPETITION, wala ring improvement sa produkto nyo at wala ring improvement sa mga gagawin nyo at sa trabaho na ginagawa nyo. Halimbawa, wala ka kakumpetensya, yung produkto mo o serbisyo mo, dadaan ng ilang taon, ganun pa rin siya. Walang pagbabago. Darating yung mga panahon na magsasawa na yung mga customer mo sa produkto o serbisyo na ginagawa mo dahil wala kang COMPETITION. Pero once na may dumating na kalaban na dinikitan ka at kinumpit yung negosyo mo, ay siguradong matatalo ka. Kasi for the long, long time na naging complacent ka o naging kampante ka sa negosyo mo, ay hindi mo ginalingan at hindi ka nag-innovate at hindi mo in-improve yung sistema ng negosyo mo. Kaya bilang negosyante, huwag tayong matakot. Natural lang COMPETITION. Ayan nga yung magpapagaling sa atin sa at pag sa pagnenegosyo at pag-iisip kung paano pa natin mapapaganda yung negosyo natin. Napakalaking tulong ng mga kakumpetensya natin para mas maging magaling tayong entrepreneur. Huwag mong tignang negatibo ang COMPETITION. Tignan mo to na positibo para mag-improve ang sarili mo at yung mga diskarte mo sa pagnenegosyo. Mahalaga na mag-isip ka, magplano ka kung paano mo mapagtatagumpayan yung mga bagay na to. Naniniwala ako na mapagtatagumpayan mo to dahil negosyante ka. Kaya may tinatawag na healthy COMPETITION. Kaya kung nagustuhan mo ang video na to, please like and share para marami pa tayong mga impluwensyahan na mga entrepreneur. Oo nga pala, pakipollow na lang ng mga social media account ko na makikita nyo dito sa screen. Tandaan, halaman lang mahiyain, pero sa negosyanteng madiskarte, pamilya may makakain. Salamat. To God be the glory.